So ayun na nga guys, and uh, for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin malalaman yung password ng wifi kahit hindi natin alam yung password. Okay? So kung hindi ka pa or kung bago ka pa lang sa channel natin at gusto mo ng mga ganitong klaseng content na videos, please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell. So ayun na nga guys, simulan na natin. Pumunta lang tayo dito sa Play Store at i-download natin yung InstaBridge Wi-Fi Map. So itong uh, InstaBridge Wi-Fi Map guys, so as you can see, meron itong one hundred million downloads with four percent star ratings with two million reviews. So dito, itong application na to ay makikita niya kasi gumagamit sila ng G P S or mapa. So makikita niya yung mga wifi na nasa area natin. Okay, so sobrang dami ng feature ng uh, video na to, I mean uh, ng mobile application na to guys. Pero magfo-focus tayo sa kung paano nga ba malalaman yung password ng wifi natin. So yan guys, i-download mo lang yan. So as you can see, na-download na natin. So syempre, open lang natin tong mobile application na to. Ngayon, pag na-open na natin, makikita nga natin dito guys, find an InstaBridge Wi-Fi hotspot. Okay, so dito, ayan, makikita natin connected tayo sa isang Wi-Fi. At uh, dito nga guys, ay makikita natin yung iba't ibang mga Wi-Fi na hindi tayo nakakonect. Okay? So sobrang layo nito guys. Uh, gumagamit kasi ito ng map guys, eh, itong mobile application na to. Kaya makikita kahit sobrang layo ng uh, ano, sobrang layo ng mga Wi-Fi, nakikita pa rin ng uh, or nasasagap pa rin itong uh, mobile application na to. So as you can see guys, ayan, one minute, okay, four minutes, nakadepende. Kumbaga, kung lalakarin mo papunta sa uh, Wi-Fi na to, it takes you four minutes. So parang ganun guys. So ayan, so makita nga natin dito yung mga, mga Wi-Fi na hindi pa tayo nakakonect. So dito, halimbawa ito guys, hindi ko alam kung kanino to. Pati ito. Pati itong sa P N P guys, no. So halimbawa itong sa P N P guys, ayun, six minutes pa oh, kung lalakarin natin. So halimbawa itong P N P yung uh, titingnan natin kung ano yung password. So pag pinindot natin guys, may lalabas na ads. Okay, may lalabas na ads. So uh, kailangan muna natin tapusin yung ads para... So ayun na nga guys, natapos na rin yung ads guys. At kung mapapansin natin, ayan na, uh, nag-generate na siya ng password. So pwede mong pindutin tong save wifi. Okay, para ma-save yung wifi. So pindutin lang natin tong save. Okay, so ayan. So your device will connect to this wifi when you get closer to it. Okay, so screenshot din natin. Tapos makikita natin dito guys na may find on map. So pag pinindot natin yung find on map, uh, mapupunta tayo dito.
At ayun na nga guys, makikita natin dito na nandito yung uh, uh, wifi na to. Tapos ako ay nandito. So it takes six minutes or four minutes bago ako makapunta dito. Ang lupit ng mobile application na to guys, no? So ayan guys, sobrang dami pa mga wifi na nandito. So hindi lang natin tatapusin kasi sobrang haba ng mga ads. Kanina yung ads umabot ng two minutes, no? So ang gagawin mo lang guys, kapag meron kang uh, wifi na nakita at gusto malaman yung password, ay pindutin mo lang yung show password. Show password para makita mo yung mismong password. So I hope na nakatulong tong video na to guys. Please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell.